Hello mga kasari, so ayan, nagluto ako ng panibagong ang aking negosyo dagdag sa aking tindahan mga kasari, itong bagoong alamang. At ayan na nga, nagprito nga ako dito ng bawang dahil nga pas maganda kasi ito paglutong-luto talaga yung ating bawang mga kasari. At yung pinagprituhan ko dito ay yung mantika na tinanggalan sa taba kasi nagprito ako ng taba kanina at pinabrown-brown ko lang dyan, minikos-mikos ko na lang dyan muna bago ko ito tanggalin. At dahil nga nalagyan ko ito sa garapon at saka ko rin lalagyan mamaya sa may bagoong mga kasari. At ayan na nga, magka brown-brown na nga, tinanggal ko na nga muna isa-isa itong bawang. Bali, first time ko nga ito magluto ng bagoong alamang mga tinitinda mga kasari dahil nagluluto naman ako para dito sa aming kakainin lang. At natikman nga nila yung aking niluto kaya nag-request sila na magtinda daw ako nito at first time ko na lang magtinda. Try ko lang mga kasari kung pumatok ba talaga ang aking negosyong itong papasukin mga kasari. Pa nag-try ako muna itong 1 kilo at kahit papaano ay nag-order naman ako sa Shopee ng lagayan nito ng bagoong kahit papaano ay mga medyo social-social naman yung ating lagayan dito na bagoong alamang. At nagisa na nga lang ako dito ng sibuyas at nilagay ko na itong sili. Medyo pinabrown-brown ko nga lang itong sili at itong sibuyas mga kasari at nilagay ko na itong 1 kilong bagoong alamang. Bali yung binili ko palang bagoong alamang mga kasari ay itong brown dahil ayoko talaga yung may kulay na kulay pink kasi minsan nga ay may halong sapal o sapal ng nyog o talagang ito kasi ay puro talaga itong binili ko talagang bagoong mga kasari at maganda kasi ito. At ito na nga, pagka medyo matagal-tagal nga ito binabrown-brown ko nga ito at niluto ko talagang maigi itong aking bagoong alamang mga kasari para tumagal ito masira. At ayan nga, kinulangan pa nga ako dito sa mantika, naglagdag nga ako dito yung pinagprituhan kanina ng taba ng baboy. At ayan, minikos-mikos ko na lang dito unti yan at hininaan ko lang ng apoy para kahit paano hindi masunog yung ating nilutong bagoong. At pagkatapos nga, nilagay ko nga itong pulang asukal. Gusto ko talaga ito yung pula mga kasari para maganda kasi tingnan pag talagang pula kaysa naman uwas lang yung ating nilagay ay pangit kasi yung tingnan. Mas maganda talaga pag kitang-kita mo sa itsura pa lang ay masarap na tingnan, o diba? At balik kalahating kilo pala yung nilagay ko ditong asukal na brown mga kasari. At tingnan naman, ang ganda talaga tingnan at saka ang sarap, ang bango pa dahil nga doon sa bagoong at saka sa itong bawang. Pagkatapos nga nilagay ko pala itong bawang mga kasari na kunti at nag-iwan din pala ako dito para ilagay ko doon sa taas ng garapon. So ayan na nga, pagkalamig na ng bagoong mga kasari, ayan, nilagay ko naman ito sa kanya-kanyang garapon. Bali in order ko pala ito sa Orange Up. Bali in order ko pala ito ay 5 piraso lang muna. Tinry ko lang naman muna mga kasari dahil nga po siyempre first time ko nga itong magluto o magnegosyo itong aking dagdag negosyo dito sa aking tindahan, itong bagoong alamang na may manamay konting anghang dahil konti lang yung sili ko dito nilagay mga kasari dahil nga baka yung ibang customer ay hindi mahilig sa sili, hindi naman masyado tumaanghang. At ayan, nakagawa pala ako nitong 5 bote, kasyang-kasya lang talaga dito sa 5 bote na in-order ko mga kasari. At may tira nga itong kapiranggot lang siguro 2 kutsara at pinapractice ko naman dito sa labas na aking mga kapitbahay mga kasari. At ayan na nga, bago nga ito takpan, syempre kailangan natin na malinis itong ating mga paninda mga kasari dahil nga bukod sa malinis na masarap at murang-mura pa talaga yung aking binta ditong bagoong alamang. Mubo lang tayo ng konti at importante ay meron tayong dagdag pagkikitaan dito sa aking tindahan.